Kuha ito mula sa CCTV ng isang establishmento sa Barangay San Jose, Candon City, Ilocos Sur. Sa video, makikitang nag-uusap-usap pa ang apat na salarin. Ang dalawa sa kanila nakasakay sa motor. Maya-maya pa, aagawin na ng dalawa sa mga salarin ang bag ng mga biktima.
Kasla plinano da no kasano da nga alaan di bag da di victim. And all the while, nasiganda, tapos di dua nagaready di motor dan, tapos di dua met isu ti masideg ti victim. Tapos nagkaroon ti nag-agawan da di bag until nakuha naala da, and immediately pimano da di suspects.
Kwento ng isa sa mga biktima, Martes ng madaling araw, naghihintay sila sa highway ng masasakyang bus papuntang Vigan nang may lumapit sa kanilang mga lalaki.
Salsalsod daw ti oras, ti magami nga alas 3:30. E di madamdama, hold up ko na gamot eh. Ang awam na kami ada, nakapaturumot kada kami ti palto. Ay diya kadwak, rinakap na diya may sa, ito ang pinukpok na di ulo na.
Natangay ng mga suspect ang bag ng isa sa mga biktima na may lamang mahigit 10,000 piso at ang isa pang bag na may mga damit. Sa CCTV footage, makikitang walang plaka ang dalawang motorsiklong gamit ng mga suspect na pinaghahanap na ngayon ng otoridad.